Nilagay ko na nga dyan ang pangmalakasan kong picture. Ay sos, maluoy na lang ta. Ayan na nga ang itsura ng kusina ko. Good morning! For today's video, ibabalik ko na ang dating ayos ng bahay. Alisin ko na nga dito ang console table. Yan kasi ang ginagamit ko nung maliit pa si John Joaquin, palitan ng diaper niya. Pag mataba kasi tayo, ang hirap talagang yumuko, kaya yun muna ang ginamit ko. Hindi na kasi siya pwedeng ilagay dyan dahil ang likot na, baka mahulog. Pinalit ko nga dyan ang dating crib na binigay ng ate ko. Pininturahan na nga lang ng asawa ko ng puti para magmukhang bago naman. Ayan nga si John Joaquin, tuwang-tuwa nung napasok na namin yung crib niya. Para pag may gawin ako, dyan ko naman siya ilagay. Naglalaro naman din siya minsan pag nasa mood siya. Ang hirap kasi talagang kumilos pag may karga-karga ka. Dinamay ko na nga rin yung bintana namin. Nagpalit na rin ako ng kurtina. Dahil ang tagal na rin kasi niyan, hindi napalitan. O, wag na kayo magtanong kung saan ko yan nabili. Alam nyo na ang mga ganyang kulay. Galing sa Bombay yan. O, di ba? Ang ganda. Bagay naman sa pintura. Yayamanin kung tignan, hindi halatang galing sa utang. Lumaki na nga ang butas ng bedsheet ko. Tinatamad kasi akong palitan. Nung natapos nga ako sa kwarto, dito naman ako sa kusina. Linisin ko na nga muna ito bago ko ipagpalit ang mga gamit. Nung natapos nga akong magwalis, nagmap naman ako dyan. Nilagyan ko na nga ng Zonrox yan. Pag nandito kasi ako sa kusina, si John Joaquin, hinahayaan ko lang gumagapang dyan. Araw-araw ko talagang nililinisan yan kasi si John Joaquin kung anong nakikita, sinusubo. Nung natapos nga ako, yung console table naman ang pinunasan ko bago ko ibalik sa dati niyang pwesto. Diyan ko nga ilagay ang console table. Kaya nilinis ko na nga rin muna ang lamesa bago ko silang ipagpalit ng pwesto. Umalis na kasi ang asawa ko dyan, kaya ako na lang ang naglipat ng mga gamit. Nilagyan ko nga muna ng carpet bago ko ibalik yung lamesa. Ayan na nga ang batang maliit, hindi pa nga ako tapos, andyan na agad sa ilalim ng lamesa. Akala niya siguro nakikipaglaro ako sa kanya. Nahirapan tuloy ako mag-ayos ng carpet sa ilalim. Alam niyo bang ang mura lang ng bili ko niyan, wala pa sa two hundred, sukat naman siya sa apat na upuan sa lamesa. Ayan nga ang bata, ayaw na talaga umalis kahit anong tawag ko sa kanya. Nung natapos nga ako sa lamesa, yung console table naman ang inayos ko. Nilagay ko na nga dyan ang pangmalakasan kong picture. Ay sos, maluoy na lang ta. Hindi pa kasi ako nakapag-frame ng mga picture ni John Joaquin, kaya picture ko muna ang nandyan. Dahil dumating na nga ang bago kong in-order sa Shopee, ayan, excited ako maghugas. Ewan ko ba pag may mga bagong gamit, ang sarap-sarap talagang gamitin agad. Ayan na nga ang itsura ng kusina ko. Ang ganda talaga tignan sa mata pag malinis ang buong bahay mo. Nasira na pala lahat ng upuan ko sa lamesa. Sayang nga at lahat ng upuan nasira na. Sana nga maayos pa ng asawa ko yun dahil wala talaga kaming pambili ng bagong upuan. Huwag nyo na ngang pansinin ang upuan ko dyan sa counter kung bakit color green yan dahil ang upuan sa counter pinatungan ko muna ng T V dito sa kwarto namin. Gabi na nga nung natapos ako maglinis. Gabi na nga dyan pero ang ulam namin pang umagahan, o diba? Mag-aalas diyes na nga ng gabi ang uwi ng asawa ko galing sa pagtinda. Kaya wala na siyang naaabot ang palengking bukas. Kaya maling at itlog na lang ang ulam namin. O diba? two in one yan.
Gabihan at umagahan. Tara, kain tayo. Yun lang, salamat.